Susi ko, oy, karnapin ka. Uy, susi ko, boss. Ay, susi ko. Ay, susi ko. Ay, susi ko. Grabe ka naman tao ka. Ano yung susi ko na dyan yung store namin.
Instruction ng bangko yan.
Asan yung ano, sa store ng ano, uy, sa trabaho ko na dyan yung susi ng store ko.
Instruction ng bangko yan. Makipag-usap ka muna sa tao ko. Nagbibideo ka pa, nasa private property ka, oh.
Nandiyan yung susi ng store ko. Asa yung susi ko, uy? Susi ko.
Nasa private property ka, nasa kanya.
Asa yung susi ko, boss?
Sir, papunta na lang to sa branch kasi nandiyan lang
Hindi pwede, boss.
Hindi ka
naman yung Bakit hindi pwede?
Kasi nga.
nakikipag-coordinate, inaalisan mo ako, kinakausap.
Kasi proseso po yan eh.
Nagbibideo ka pa, sir. Papa-foreclose ko yung account mo.
Asa yung susi ko, boss? Nandiyan yung susi ng ano, yung company. Hindi ko mabubuksan yung store.
Ibibigay ko, kukunin ko yung susi ng unit.
Hindi ko mabubuksan yung store.
Kukunin ko yung susi ng unit.
Hindi ko mabubuksan yung store.
Kukunin ko yung susi ng unit. Bibigay ko sa yung susi mo. Nagbibideo ka pa, oh.
Ako na yan, boss. Siyempre, documentary ko to. Bakit ganyan ginagawa niyo sa mga tao?
Susi.
Ako na yung susi ko, boss. Ano yan, oh? Nandyan yung store. Ano, kinukuha mo na rin yung sa store namin yan, oh.
Oh, sige, ibibigay ko yung susi mo.
Uy, uy, ako na yan, boss.
Ano?
Ako na,
Ba't nagmamatigas ka, sir? May pasyo ko, oh.
boss, grabe naman kayo.
May pasyo ko, oh.
Oh. Ay, babayaran ko yung pass due. Sa bangko ko babayaran yan.
May pasyo ko, oh.
Hindi ko babayaran.
Pumunta ka ng branch, i-report mo na namin yan.
Akin na muna. Akin na yung susi ko. Karnaping na yung ginagawa niya eh.
Carnapping, sir. Asset ng bangko yan.
Ay, kayo may ano. Nandiyan yung susi ko. Ano yung susi ko, boss? Ano yung ano ko yung kuha niya ano ko, susi ko. Grabe naman kayong tao, eh. Akin yung susi ko, boss.
Bigay mo yung document mo.
Kinuha mo yung ano ko.
Andiyan na yung susi mo.
Hindi, yung susi ko, boss.
Iayos mo.
Susi ko. Pauwi niyo muna ako, eh. Uy, susi ko. Grabe ka. Okay, susi ko.
Oh, huwag ka manghihila.
Susi ko.
Huwag ka manghihila, uy.
Susi ko.
Huwag ka manghihila.
Susi ko. Oh. Ano, nawala ka pa, ha? Akin yung susi ko. Akin yung susi ko.
Yo, bidyoan mo kayo.
Akin yung susi ko.
Kayo, kunin mo yung 20 ko, okay.
Susi ko. Grabe ng mga tao to. Kinukuha ako eh. Susi ko, Brad.
Sige, makakasuhan ka dyan, sir, sa pagbibideo mo.
Walang problema, Brad.
Okay, sige.
Documentary ko to.
Bigyan mo na lang ng document mo.
Susi ko, uy. Susi ko. Susi ko, boss. Boss, susi ko, boss.
Okay, video mo kayo.
Susi ko, susi ko. Susi ko.
Guard!
Susi ko, susi ko, boss. Susi ko, boss. Nakikusap naman siya, boss.
Nakikiusap ka, sir? Nagbibideo ka nga, oh.
Kaya nga, nakikusap na.
Nakikiusap ka?
Oo.
Ha?
Oh.
Nagbibideo ka, oh.
Pwede naman tayo mag ano, oh. Oh.
Nakikiusap ka, nagbibideo ka?
Dito mo lang sa baba. Ayusin mo muna. Mamaya, mabala kayo dyan ng ibang tenant eh.
Pwede naman puntahan sa bayan, boss.
Hindi, hindi, sir.
Re-report muna namin yan.
Hindi pwede, boss. Ang kanina. Ano ko rin yan, boss eh.
Re-report muna namin yan.
Pang-transpo ko sa trabaho yan eh.
Re-report muna namin yan.
Ay, susi ko, boss.
Picture mo yung mga damage niya.
Bigay niyo susi ko, boss. Grabe naman kayo, susi ko. Boss, susi ko.
Huwag ka mandudukot, sir.
Susi ko. Nasa iyo eh. Nasa iyo susi eh.
Kaya i-transfer mo yan.
Go. Boss, susi ko, boss. Makikusap naman sa inyo eh. Pauwi nyo naman ako, oh. Layo pa ako. Paglalakarin nyo ako. Layo pa ako, boss. Ano yung sus? Boss. Ba't ganyan naman kayo sa tao? Nakikiusap naman sa inyo.
Nakikiusap, sir. Aalisan mo nga ako. Kinakausap kita eh.
Kasi nga, boss, kukunin, ikaw ba kuha na ka ng motor?
Aalisan mo ako. Aalisan mo ako. Kausap pa kita eh. Di ba?
Ma'am, pakiusap naman, oh.
Nakikipag-usap ako sa'yo na maayos. Nakikiusap ka eh. Ganyan ginagawa mo. Pwede ka kasuhan dyan eh.
Documentary ito eh.
Hindi dokumentaryan.
Eh, kasi bakit kinuha ko eh?
Nagbigay ako ng consent na videohan mo. Wala akong consent na binigay sa'yo, di ba?
Oh.
Nasa law firm kami, sir. Hindi pwede yan.
Boss, yung susi. Paano makauwi niya, oh?
Yung documents niya, gawan mo na RTS. Refuse to sign. Ha? Paliwanag mo sa kanya yung documents niya. Hindi mo naman siya, hindi ka.
Kasi susi naman, grabe naman kayo sa tao.
I-report muna namin yan, sir.
Hindi pwede eh. Kailangan ko sa trabaho yan.
Pwede po yun, sir. May authorization kami galing bangko.
Grabe naman yung tao. Grabe naman kayo sa tao. Sir, yung susi ko, sir.
Hey, tanggalin mo muna yung ano. Hey, may truck ko, transfer mo muna dito.
Grabe naman kayo, boss. Kaya naman pala pinupuntahan niyo ako dito, kaya kukunin niyo yung motor.
Wala kaming ganun na sinabi, sir. Tsaka hindi kami nagpapunta sa'yo.
Grabe kayo. Sir, yung susi ko. Mag-usap naman ako sa'yo, Brad. Grabe ka naman sa tao. Binabayaran ko yan, 2 taon ko binayaran niya, tapos ganyan.
Kung wala kang balanse, pumunta ka na ng branch para mahabol pa yan ngayon. Ngayon, kung wala kang balanse, dalhin mo yung documents. Pagdating mo doon, balik ka dito.
Hindi nga, nakikiusap nga sa'yo, Brad.
Hindi nga pwede, sir.
Oo naman. Tigas mo naman, Brad. Panghanap buhay ng tao yan, pinagbinayaran na namin na yan sa ano.
Grabe naman kayo. Eh, susi ko, Brad. Grabe naman mga tao. Boss, baka ano naman, susi.
Hindi pwede, sir.
Ay, usap naman sa'yo, boss eh.
I-lock mo. Ano, lalak mo?
Boss, pakiusap naman sa'yo, susi ko, boss.
Hindi pwede, sir. Ba't ka ba nakikiano, sir?
Boss, susi ko, boss. Boss, eh, sa motor ko to, sir eh.
Ayusin mo muna sa branch.
Sir, pakiusap naman ako, sir.